Mabuhay! Kamusta kayo? Napansin niyo ba na may mga sakit tulad ng fatty liver na tahimik na bumubuo sa ating katawan? Madalas na walang halatang sintomas. Sa Pilipinas, kung saan mahilig tayo sa matatamis, mamantika at maalat na pagkain, mataas ang panganib ng fatty liver. Pero alam niyo ba na ang atay ay napakahalaga sa detoxification, metabolism, at pag-regulate ng sugar at cholesterol sa ating katawan? Kapag ito ay napuno ng taba, nahihirapan itong gampanan ang mga tungkulin nito na maaaring humantong sa mas seryosong sakit tulad ng cirrhosis. Kaya sa video na ito, alamin natin ang mga sintomas ng fatty liver na baka hindi mo napapansin. Tara at simulan na natin! Number 1, madalas na pagkapagod o panghihina. Ang madalas na pakiramdam ng pagod ay isang senyales na ang iyong atay ay may problema. Bakit? Dahil ang atay ay gumagawa ng enerhiya mula sa mga nutrients na iyong kinakain. Kapag puno ng taba ang iyong atay, bumabagal ang prosesong ito at ang katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na enerhiya. Ang taba sa atay ay nagdudulot ng inflammation na naglalabas ng mga kemikal na tinatawag na cytokines. Ang mga ito ay nagdudulot ng pakiramdam ng pagod at panghihina. Number 2, biglaan o di maipaliwanag na pagdagdag ng timbang. Kapag puno ng taba ang atay, naaapektuhan nito ang metabolismo ng katawan. Ang atay ay may papel sa pag-convert ng taba at asukal, kaya pag hindi ito gumagana ng maayos, nagkakaroon ng imbalance sa energy storage na nagreresulta sa pagdagdag ng timbang. Ang sobrang sugar at taba ay hindi nasusunog ng maayos, kaya naiimbak ito sa katawan. Kaya't kahit kaunti lang ang kinakain mo, parang hindi ka pa rin pumapayat. Number 3, pamamaga o paglaki ng tiyan. Ang paglaki ng tiyan ay nagdudulot ng ascites o fluid buildup dahil hindi na-filter ng maayos ng atay ang dugo. Ang sobrang fluid ay naiipon sa abdominal cavity. Kapag nasira ang liver cells, bumababa ang production ng albumin, isang protina na tumutulong sa pag-regulate ng fluid level sa katawan. Resulta nito ang pamamaga ng iyong tiyan. Number 4, paninilaw ng balat at mata. Ang paninilaw ng balat at mata ay nangyayari dahil sa build-up ng bilirubin sa dugo. Ang bilirubin ay isang substance na galing sa breakdown ng red blood cells. Ang atay dapat ang nagpoproseso nito, pero kapag puno ng taba, hindi ito nagagawa ng maayos.
Ang mataas na bilirubin ay nagpapakita na ang liver function ay compromised na, kaya nagkakaroon ng paninilaw. Number 5, pamumula ng palad. Isa sa mga posibleng sintomas ng fatty liver ay ang pamumula ng palad, lalo na sa base ng mga daliri o sa bahagi malapit sa pulso. Ang pamumula ng palad ay karaniwang dulot ng hormonal imbalance na nangyayari kapag hindi na maayos ang function ng atay. Sa normal na kondisyon, ang atay ay tumutulong sa pag-breakdown ng hormones tulad ng estrogen. Ngunit kapag ito ay naapektuhan ng fatty liver, nagkakaroon ng pagtaas ng estrogen level sa dugo. Ang sobrang estrogen ay nagdudulot ng pagluwag ng mga blood vessels sa ilalim ng balat, dahilan sa pamumula ng palad. Number 6, madalas na magkapasa. Ang atay ay gumagawa ng clotting factors na tumutulong sa paghilom ng sugat. Kapag hindi gumagana ang atay, bumababa ang production ng mga clotting factors kaya mas madaling magkaroon ng pasa. Ang liver failure ay nagpapababa ng synthesis ng proteins na responsable para sa blood clotting. Number 7, pagtatae o problema sa pagdumi. Ang hindi regular na pagdumi o oily stool ay dulot ng kakulangan ng bile production. Ang bile ay tumutulong sa pagtunaw ng taba, kaya kung kulang ito, nagkakaroon ng problema sa digestion. Ang stools na may halong taba ay madalas mapapansin na oily o lumulutang sa tubig. Ito ay senyales na hindi maayos ang fat digestion. Number 8, kawalan ng gana sa pagkain. Kapag puno ng taba ang atay, ang katawan ay nagbibigay ng signal na busog ka na. Kahit hindi ka pa kumakain, resulta nito ang pagkawala ng gana, na maaaring humantong sa malnutrition. Ang liver inflammation ay naglalabas ng cytokines na nagdudulot ng anorexia o kawalan ng gana sa pagkain. Number 9, pangangati ng balat. Ang pangangati ng balat ay dulot ng pagdami ng toxin sa dugo. Kapag hindi na-filter ng maayos ng atay ang dugo, naiipon ang mga toxins at nagdudulot ng pangangati. Ang bile salts na naiipon sa balat ang dahilan ng matinding pangangati. Karaniwang walang rash pero makakaramdam ng irritation. Number 10, pagbabago sa mental clarity. Kapag hindi gumagana ang atay, nagkakaroon ng build-up ng ammonia at iba pang toxin sa dugo na maaaring umakyat sa iyong utak. Resulta nito ang problema sa memorya, hirap mag-focus at parang lutang ang pakiramdam. Ang hepatic encephalopathy ay kondisyon kung saan naaapektuhan ang utak dahil sa toxins mula sa hindi gumaganang atay.
Ngayon na alam niyo na ang mga sintomas ng fatty liver, mahalagang huwag baliwalain ang mga ito. Tandaan ang atay ang filter ng ating katawan. Kung nasira ito, maaapektuhan ang iba pang organs natin. Kung napapansin ninyo ang alinman sa mga senyales na nabanggit, huwag mag-atubiling magpakonsulta sa inyong doktor. Tandaan ang maagang aksyon ay susi sa malusog na katawan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!